Hala, magandang tanghali po sa ating lahat. Ay, gulat naman ako sa inyo. Ano po? Alam niyo po ba kanina po, may mga tumatawag po sa atin mga kalaki. Nanalo daw po sila mga kalaki ng three digit lucky numbers po kagabi. So hindi ko po alam, hindi naman na chinat kagabi nung nanalo sila. Kanina lang lang po sila nagchat mga kalaki. Kaya uh, kung gusto po nila, ipopost po natin yan bukas. At syempre, salamat po sa mga nagbalato po. Okay, congratulations po. three digit po yung napanalunan nila. Gusto ko po, mas marami pong manalo ngayon. Gusto ko po may manalo po ng five digit lucky numbers sa ngayon pong alas onse po ng umaga ng September nine. Gusto ko po mamigay po ng mga six digit lucky numbers na mga pangmalakasan po sa ating mga masusugid na mga lucky followers na nag-aabang po lagi sa atin dyan. Kaya ano pa hinihintay mo? Tutok-tutok na mga kalaki. Kaya eto na po. Handa ka na ba? Kunin mo na mga listahan mo at ilista mo na mga lucky numbers na ibibigay ko sa iyo. At sa mga nagla-lunch dyan ha, sa mga nagre-ready na dyan ng mga pagkain, buksan nyo na po ang cellphone nyo, panoorin nyo na po ang mga lucky numbers na ibibigay ko. At habang wala pa pong bumibili rito ngayon, singit-singit muna tayo sa vlog. Okay, kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas, at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? <clears throat> Ano ba yun? Masama yung boses ko. Milyonaryo? Pumiyok pa. <laughs> Inom muna ng tubig. Lamig. Lamig yung, yung tubig kasi kulob dito. Okay po, umpisa na po natin ang ten digit lucky numbers abroad. Kunin mo na mga kalaki. Ito na. Number thirty-eight, number forty-one, number fifty-three, number sixty-two, number fifty-five, number forty-nine, number thirty-four, number twenty-three, number twenty-six, at number eight. Ayan po mga kalaki ating ten digit lucky numbers abroad. Isunod naman natin ang eight digit lucky numbers abroad. Ito na po, number twenty-four, number thirty-six, number thirty-one, number twenty, number ten, number twelve, number fifteen, at number twenty-three. At ito lang po ang seven digit lucky numbers abroad. Kunin mo na. Number twenty-two, number thirty-six, number thirty-one, number nineteen, number fourteen, number five, at number eight. At ito naman po ang six digit lucky numbers one to twenty-nine or one to twenty-five. Kunin mo na mga kalaki. Number fourteen, number twenty-three, number twenty-five, number five, number six, at number eleven. At ito naman po ang six digit lucky numbers one, zero to nine. Ito, six digit lucky number zero to nine. Ito na po, kunin mo na mga kalaki. Number, number eight, number two, number four, number three, number one, at number six. Ayan po. At syempre po mga kalaki, ang pinakalas, isingit nyo na po dyan. Isulat nyo na ang five digit lucky numbers abroad. Ito na po mga kalaki, kunin mo na. Number twelve, number twenty-eight, number thirty-two, number thirty-seven, at number twenty-nine. Ayan po mga kalaki, kumpleto po mga lucky numbers natin abroad. Lipat na po tayo dito sa Pilipinas kung saan naglalakihan po ang mga prices natin sa mga Lotto Pilipinas ha. Pero bago ko ibigay yan mga kalaki, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin, lalong-lalo po sa mga baguhan dyan na mga nanonood po, dapat sa legit na account po kayo naka-follow kasi ang dami pong fake account na nagkalat ngayon dyan. Natutuwa po ako at marami na pong natututo, marami na po nagchat-chat sa akin na Sir Red, mga fake account po sila kasi nga po dapat alam nyo ha, yan pong mga yan, kinukuha po yung picture ko namin ni Lola, ginagawang profile sa Facebook, hindi po kami yan. Baka mali po kayo na nasasalihan sa private consultation, nako, hindi po kami yan. At lalong hindi po kami nagpapautang mga kalaki, ha? Mga fake account po yan. Subukan niyo pong tawagan niya mga yan, hindi po yan sasagot mga kalaki kasi mga fake po sila. Hanapin niyo po ako sa kanila, i-chat niyo po. Pag nag-message sa inyo, i-chat niyo, sige nga po, pakausap nga po si Sir Red, hindi po yan sasagot kasi mga fake po sila. Ito po ang legit na account natin. Pwede niyo po akong tawagan dito, pwede niyo po akong kausapin, lalong-lalo na po sa mga sasali sa private consultation ha. Para hindi po kayo ma-fake account, dapat nakakausap niyo po muna ako, okay? Tandaan niyo po mga kalaki ha. At syempre meron din po tayong uh, second account na, ito, ito yung second account natin na three hundred, meron tayong Red Parunquin, i-search niyo po sa Facebook, Red Parunquin, na merong uh, four hundred thousand followers. Oh, four hundred thousand followers na tayo mga kalaki. Ito yung mga kalaki ha. four hundred thousand followers na po tayo. Yay! Maraming salamat po sa mga walang sawang sumusuporta po sa amin. At syempre po mga kalaki, meron tayong Aris Gatchalian na account. Tsaka yung main account natin na seven hundred thousand plus, Red Parunquin din po yun. Okay? At meron tayong YouTube. Ang YouTube natin, Red Parunquin, na merong seventeen thousand five hundred followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin, na merong four hundred forty-nine thousand followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadala ko kayo ng mga lucky numbers agad-agad po sa messenger nyo. Okay? Tandaan nyo po ang mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National at sa Jueteng. Pag sumali po kayo sa amin sa private consultation, i-code ko po ang birth month at birth year mo. Malay mo naman dito ka swerte, malay mo dito ka manalo, di ba? I-try nyo na po. Kaya sa mga gusto pong subukan ang private consultation namin, message na po kayo sa messenger ko. Make sure na makakausap nyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap nyo ako at hindi po yung mga fake account na yun. Okay? At sa mga sasali po ngayon, bibigyan ko po kayo ng discount para member kayo sa akin ng three months ng September, October at November. Ano pang hinihintay mo? Baka dito ang swerte mo. Subukan mo na ang private consultation. Okay?
Ayan, ituloy na po natin mga kalaki ang ating mga lucky numbers para po sa mga six digit lucky numbers Lotto Pilipinas. Ito na po, six forty-two. Mga kalaki, kunin mo na. Number fifteen, number twenty-four, number fourteen, number twenty-six, number twenty, at number five. At ito naman po ang, ang six forty-five, number twenty-nine, number thirty-one, number thirty-seven, number forty-two, number eighteen, at number six. At ito naman po ang six forty-nine, number twelve, number twenty-three, number thirty-four, number thirty-eight, number forty-one, at number forty-four. At ito naman po ang six fifty-five, kunin mo na, number nineteen, number twenty-two, number twenty, number ten, number forty-three, at number sixteen. Ayan po mga kalaki ang ating six fifty-five. At ito naman po ang six fifty-eight mga kalaki, kunin mo na rin. Number twelve, ano, twenty-three, number twenty-seven, number eight, number sixteen, number forty-four, at number thirty-nine. Ayan mga kalaki, kompleto pa mga lucky numbers natin. Natakbo na po sa mga suki nyong outlet. At make sure po mga lucky numbers natin na alagaan niyo po ng three days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po tayo sa Garcia family po sa may Calapan, Mindoro. Uy, layo nito ah. Hello po sa mga taga Mindoro. Shout out po sa inyo dyan sa Garcia family. Hello, hello po. Humihingi po sila ng three digit lucky numbers at four digit lucky numbers. Sige po, bibigyan ko po kayo. Ayan po. At syempre po, sa mga jeepney driver naman po, sa mga tricycle driver naman po dyan sa may ano to, San Del Monte, Bulacan. Ayan po sa mga taga San Del Monte, Bulacan. Shout out po sa inyo dyan sa mga driver tricycle, sa mga jeepney driver dyan. Shout out po sa inyo. Maraming maraming salamat po kila Kuya Renato at kila Kuya Gabriel. Shout out po sa inyo. Humihingi po sila ng two digit lucky numbers at six forty-two. Ibibigay ko po yan sa inyo. Pag-aaralan ko lang po yung code na binigay nyo. Okay, sa mga gusto pong magpa-shoutout yan, comment lang ng comment, share ng share ng videos namin, heart ng heart. At pag nakita kong kayo po ay naka-follow, masya-shoutout ka na, may libreng lucky numbers ka pa. Good luck!